magre-request ako sa inyo ng photocopy ng blatter hmm. at magpapile na lang kami ng demanda against you puro sablay ka brother eh pag hindi niya na settle ang rider hindi niya makukuha lisensya sa madaling salita kapatid ikaw na ang nagsintensya bakit hindi mo tinikitan si Ryder? Sir, siya po siyang at fault. oh, si Insisting? Kakasuhan ni Kong Busita, ang isang investigator, dahil sa mali-maling trabaho nito. Panoorin at tapusin ang video. Bro, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Balita. Okay. Sino investigator sa kaso doon sa... Ah, Ikaw. Okay. Pati niya nung... Blatter. Blatter, sir. Sir, doktor. Dumating oh, oh. ba yung ano? Yung rider? Ay, sir, yung rider, tinawagan itong investigator natin. Sinabi nga yung, ano, um, sir, na schedule namin. Yeah. Kahapon pa nga, sir. And then, that, they cannot make it the um, schedule daw, sir, kasi nasa trabaho. Pati nga nung blatter? June 3, sir. Oo. Uh -huh. Check pa lang po, sir. Oh. Sir, excuse me, sabi ni Kevin Elmita, kung pwede daw ka, sabi siya. Opo ka nga. Pati nga nung blatter? Ah, uh, si Kapitan. Okay, uh, uh, Nakita mo yung latter? Okay, Basahin ko Ito po si Riman. Hey, hey, ito po yung package ko. Okay, okay. Sa isa isa po Sino may sabing sa third lane siya galing? Be based to po sa sa, sa uh, evidence. Okay, sa sa mga Nasaan? Meron po siyang pinakitang picture, sir, no? Hindi. Uh, sa saan mo nga binasa? Ah, dito po, sir. Hindi. Uh, Nan. Paano uh, man sinabing na galing siya sa third lane? Ito po, sir. I-explain ko po, po. Mm Ay, may sorry. Bali, sir. Ito po. Based dun sa picture, sir. Mm. Kung mababansin nyo po, ito po yung bike lane, sir. Oh. Uh, ah, ito po yung vehicle one. Ay, ah, yung first lane. Ito po yung... Nasaan yung taxi? Ito po. Ito po yung taxi, ito po yung first lane, ito po yung second lane. Kung hmm. papansin nyo po, ito po yung third lane, and ito po yung second lane. Ito po, sir. Hindi. Anong lane ito? First? First lane po. O, saan mo nakuha yung third lane na idea? Ito po, sir. Ito po yung second lane, ito po yung hmm. first lane. Okay. Dahil meron kasi mga iba pang pipa. Oo, oh, sir. Hindi, hindi lang po, ano, sir, gawa po medyo clear. Pero ito, right after the accident na. Yes, sir. Iyan po yung final rest. Nakita yeah. mo yung point of contact sa kotse. Yes, sir. Yeah. Mm -hmm. Meron po. Nasaan? Bali, ito po, sir. Ito point of contact, sir. Hmm. Nasaan ang point of contact? Pa? Ito, sir. Hmm. Bali, nung magkaroon, okay. magkaroon sila tanong, lang, tanong ko lang. Yes, sir. Base doon sa point of contact, sino ang bumaga? Bali, Simot po, sir. Simot. Tanong. Sa observation mo, mabilis ang motorsiklo, hindi naman. Tamang takbo lang, sir, bang, ah, kasi madaling araw po. Eh. Ah. Teka muna. O, sige. Sabi mo, tamang takbo. O, ah, sir, mga Ma 60 to 70. Suportahan nyo nga ito, ha. Ah. Pag tama siya, suportahan nyo, ha. Ah. Yes. Mm -hmm. Ang point of contact sa likod ng kotse. So number one is tambong manggat right there. Yes po. Number okay, two, sir. Sa mm -hmm. assessment mo? Okay sir. Mabilis ang motorsiklo n'de. Mabilis sir? Mabilis. Po. Mabilis. Agree. Agree sir kasi kasi yung yung, yung, yung damage upo, upo, sir. depende sa POI sir. Yung damage, yes sir. Mm. Matagal ka na investigator, di ba? Yes sir. Uh years sir. Maliban sa iyong knowledge experience. Yes, sir. Do you think yung taxi na allegedly pick up ng pasere, do you think ang magiging takbo niya is sa atin sir oh, yung... yes sir, sa atin kasi uh... hindi, imagine yung demonstration yes, do you think ang practice ng kotse ganyan yes sir or ang practice ng kotse ng taxi generally ganyan Magkaiba yung demo ko ha Pagkakita ng pasero O yun namang Isang situation Ay situation ng pangalawa sir O yan Ako. Okay o. Back up nyo siya Ito si taxi Nakakita ng pasero Lilipat siyang ganun Okay yes, sir. Si rider Ang bilis Oh. Sino ang meron doon tinatawag na last clear chance? Yung motor sir. Oh. Very clear. Pero lilinawin ko sir brother, hindi ko ito kilala. Ako sir. At ako, representative ng One Rider Party List. Kung pagbabas dapat bias ako. Sir, hindi uh, diba? ako. So, gusto ko lang malaman sa iyo kung totoo yung sinasabi niya. Anong sabi sa iyo ng investigator? Na hindi ko makukuha yung ano sir, yung lisensya ko kahit na bayaran ko na yung ticket ko sir. Hangga't di pa na settle o kaya di pa tapos yung kaso pag na ano sila sa uh, ano sir, nag ng kaso sir. Hindi ko para makukuha yung lisensya ko sir you as investigator, anong sabi mo sa kanya? Ah, uh, ganito po yung sabi ko sa niya. After namin sir uh, malaman yung yung assessment, yung conclusion ko bilang isang investigator na sinasabi namin siya yung at fault, uh, pinatikitan ko siya sir. Dahil baka... well, sinasabi mo siya ang at -port. Yes po. Pinatikitan ko po, po, siya and then nung natikitan na po siya, uh, as a procedure sir, in-explain ko po sa kanya yung procedure. Ganito yan, ang, ang sinabi ko ganito po. So, uh, very clear, sinabi mo siya ang mali. Yes sir. At right po, sa pangyayari. Hmm. Ngayon sir, 'yun ang uh, alam mo, investigator brother, hindi sir. ka magdi-decide kung si Pedro o si Juan ang mali. Ang investigation mo plain and simple. Ay eh, kasi brother, doon pa sa pagkakasabi niya na siya ang at fault, nag nagsintensya na siya. Samantalang dapat ang trabaho ng investigator isasalaysay niya lang yung nangyari base doon sa investigation niya. So, ibig sabihin, totoo yung sinasabi ng driver ng taxi na sa pagkakasalita mo pa lang ngayon kapatid, on your level, sinintensyan mo na na siya yung mali. Bali, sir, nag po ako doon sa mga evidences ko. Na o kaya nga, nagbase ka, pero hindi sapat yung nagbase ka sa picture. Kaya nga pinag-usapan natin Natutuwa naman ako sa iyo naging fair ang sagot mo. Ang demo ko nung una, walang taxi, wala pa ako nakita ang taxi na. So tama ang sagot mo. Ang practice ng taxi ganyan. Ngayon, kung mabilis si rider, bali sir, ang makikita sa impact eh. Bali, so ang, ang po? brother, excuse me. Gusto ko lang ibanggitin sa iyo you as an investigator, hindi eh, nga magsasabing ikaw ang mali ha. Oh, what happened? Yung sinabi mo sa kanya, masyado niyang dinamdam at naging problema sa kanya. Na pag nangyari yun, magugutam ang kanyang pamilya. Kaya, ang nangyari, na-stroke siya. ang gusto kong siya, sabihin kayo, sa iyo, brother, sige, sige, sige. nagsalita ka na eh, siya yung at fault eh. Huwag niyong gawin practice yun. Dapat ang investigator, balansi lang hindi ikaw magsasabi, hindi ako, hindi siya. Balanse lang. At ang tama mong sasabihin, brother, o oh, mag-usap na kayo kasi pag hindi kayo nagkakasundo, kung sa palagay mo ay eh, tama ka, magsampa ka ng kaso. Kung sa palagay mo ay eh, tama ka, magsampa ka ng kaso. Wala po ako sa posisyon na magsabing mali ka, tama ka. Brother, doon lang sa pagkasalita niyang ad Che lumalabas, tama ang kiniklaim niya. Pero sir, nung sinabi niya, uh, uh, sabi mo yun, ano, yung ano, sinabi mo sa kanya. Ganun hmm. sir, sir. Uh, ano po, sir? Contrary dun sir sa sinasabi niya na yung regarding sa paninigit, iba po kasi yung sinasabi niya dun sa tunay na nangyari sir. Bakit? Ano tunay na nangyari? Ang sinabi ko po sa kanya sir is, yung lisensya mo is titikitan dahil dun sa pangyayaring incident. Tinikitan mo ba yung okay. rider? Hindi po sir sinintensyan mo na agad siya. Hindi, sir, uh, ito po yung nangyari. Tama yung, excuse me, ikakat kita, baka makalampas eh. Tama yung claim niya. Siya ang binangga, siya ang tinikitan mo, pinakawalan mo yung rider, at sinabi mo pa, pag hindi niya na nasettle lang rider, hindi niya makukuha ang Sa madaling salita, kapatid, ikaw na ang nagsintensya. Sir, wala po akong sinabing ganun, sir. Na hindi mo... Hindi Bakit nakuwa? ko sinasabing ikaw na ang nagsintensya. Why? Very clear. Sabi mo, at fault siya. Yes, Pangalawa, ang tinikitan mo lang siya. Bakit hindi mo tinikitan si Ryder? Sir, siya po siya at fault. oh, si Insisting? Hindi, sir. Uh, Insisting ka. I'm based po ako dun sa investigation, man. That is so, very clear. I-correct mo ako, brother, Colonel. Kung tama ako. Siya ba bilang investigator? Siya mag magde-decide? Mali siya. At titikitan niya lang yung isa dahil nagdesisyon siya na mali siya. O papaano ngayon yan? Base sa ating pag-uusap, yes, yung rider ang bumanga. Pangalawa, yung rider mabilis. Supposedly, yung last clear chance nasa kanya. Kasi kung titingnan mong point of impact, malayo pa ang distansya. May I speak, sir? O sige. Ganito yan, sir. Uh, kaya po siya, uh, based on my conclusion, kaya po siya ang uh, sinasabi ko dito na at fault regardless bilang isang investigador sir ako naman po nag-training naman po ako okay. based Sige. on my experience and my training ganito po ang practice namin regardless po kung binangga siya or hindi ang, ang, ang tinitingnan po namin kasi dito bilang isang investigador is ano yung root cause ng uh, collision since si Tatsi sir is sudden change lane sudden change lane sir ito naman Paano si... mo sinabing sudden change lane? based on the position of the vehicle sir Kung makikita nyo po Ano ba pag sinabing sudden change lane? Biglang lumiko oh. Biglang lumiko, sir oh, Conflict ka yes, sir. Kasi nagdemo demo ko eh Sabi ko sa'yo Ano ba ang practice ng taxi driver? Ganyan? O ganito? Lumiko siya sir Na hindi hmm. naman mabilis May, ang, ang pagliko Sabi yung... mo sudden sa change atin, lane Opo ang pagligo ng isang taxi, sir, especially dun sa case niya, sir, pagligo niyang ganyan, sir, hindi niya naman in-apply yung safety protocol na hinihingi na. Paano mo nasabi? Sir, based on the picture, sir, on the... Do island. you think? siya saan? De, do you galing think? Galing siya saan? Hmm. Galing siya, Galing third lane? Third lane oh, siya galing. Third lane. San oh, siya lane. Oh, oh. Second. Na bangga. Second lane, sir. O, oh, di hindi mo masasabing sudden change ng lane yun. Kasi But, from third... Wala namang violation na yun Prompted, lumipat ka sa second How come nasasabihin mo sudden change lane yun? Because of the position of the vehicle, sir uh, Especially kung titingin nyo po yung Yung damage portion ng sasakyan Kitang kita po natin Hindi, ganito na lang Apo, sir uh, pare pareho tayong wala sa pinangyarihan. Okay? Yes, sir. Pahingay na lang ng... Wala ka ba doon? Ano doon po ako nung... Ano, nung... Nasaksiyan mo ang aksidente? Hindi po. After po ng collision, tinawag ko oh. Hindi lang. niya nasaksiyan ang aksidente. Question. Do you think may CCTV doon sa area? Meron po, sir. Kumuha ka ng CCTV footage? Yung CCTV footage po is uh, jurisdiction po ng barangay. You mean, wala kang authority na mag-request? Meron po, sir. O, ginawa mo? Yes, sir. Kailangan Nasaan? Siya. Kasi pagdating po sa barangay, wala po silang mapakita, sir. Wala po silang mapakita. Paano ka nag-request ng CCTV Pumunta po, sir? Ka? po kami dun sa barangay, sir. Tin Tinanong po namin kung yung CCTV na yun, eh, masasakop ng Pangilangyariang Banggaan, sir. Ang sagot nila sa amin, sir, is after 3 to 4 days, automatic ina-erase na nila yun sir kasi napupuno yung memory after 3 to 4 days yes sir kailan nangyari ang aksidente June 3 sir kailan ka nag-investiga June 3 din sir oh eh paano after brother sir, uh... may problema tayo sabi mo okay acceptable after 2 to 3 days wala nang CCTV footage nangyari ang aksidente June 3 yes sir you mean After 2 days, after 3 days Saka mo gagawin yung kailangan Brother, by the way For your information Public interest, public awareness Recorded tayo Puro sablay ka brother eh O sabi mo 2 to 3 days O nag-investiga ka nung araw na to Due yes. 3 Eh justified yung barangay mm. Tapos sinintensyahan mo siya Anyway wala ako sa position para sabihin na mali ang ginawa mo yes, sir. nakikita ko lang yung ginawa mo yes, pero dahil hindi pwedeng palampasin yung ganyang practice na sabi mo at fault siya. siya lang tinikitan mo kasi siya ang mali sabi ko sa iyo kung may CCTV doon meron yes, sabi mo nag request ka according to you sabi ng barangay official 2 to 3 days wala nang footage wala na yung nakuha mm -hmm. ng CCTV so very clear brother wala naman tayong personal na Ma, naging problema very clear may lapses ka brother so, may pagkukulang ka lang, lang. Ko, man, ng isang clarification sir. Hmm. regarding po sir sa sinasabi niya na na-stroke po siya dahil doon daw po sa sinabi ng side comment ang gusto ko lang pong i-clarify e sir ang sinabi ko po sa kanya during na tinikitan ko siya pag natikitan ka sir Uh, yung lisensya mo, uh, matutubos mo yan sa retention office ng Pasay. Pangalawa, hindi mo muna siya temporary matutubos kapag hindi mo na-settle yung liabilities mo sa other party. Pangatlo, sir, ang sabi ko po sa kanya, maaari po kayong uh, sampahan ng demanda laban ng kabilang party to. Ganon din po sa inyo, pwede kayong magsampahan ng demanda laban sa inyo. Sinabi mo nyo ba, sinabi niya na pwede kang magdemanda laban sa kabila? Sinabi pagkamali po siya, kamalido po yung ano niya sir, pag natalo po siya. Ganito brother, ganito brother ha. Uulitin ko ha. Colonel, hindi ko siya kilala. At kung ang pag-uusapan ay pagiging bias, dapat mas papaboran ko yung rider. Representative ako ng One Rider party eh. Pero sa ngala ng public service, hindi ko pwedeng gawin yon. Sabi mo, Tinikitan mo siya yes, Kasi at fault siya yes, Hindi mo tinikitan ang rider Dahil tama siya Gusto mo sabihin, biktima siya Sabi ko sa iyo, kung may CCTV footage Sabi mo, may CCTV doon yes, Sabi ko, kung nagtrabaho ka, nag-secure ka yes, Wala na sir, CCTV footage Kasi 2 to 3 days okay. Ang ibig sabihin, may pagkukulang ka Kasi umasa ka na tama yung iyong sentensya eh brother, pag investigador, wala ka sa posisyon magsintensya. O ay pagpalagay, nagkamali ka ng sintensya. Pero ginawa mo ang trabaho mo. Nag-request ka ng CCTV footage. Yung mali mo, pwede mo pang i-correct. Anyway, sa ngala ng public service, magre-request ako sa inyo ng photocopy ng blatter. Hmm. At magpapail na lang kami ng demanda against you. po, Hmm korte ang magsasabi. Kasi, kung titingnan natin, tumutugma brother yung claim niya na masyado niyang dinamdam na siya yung nabangga, siya yung tinikitan, pinaalis si Ryder. Yun yung conclusion ko. Pero, korte pa rin ang mag-ano. Kaya, kernel uh, Colonel Brothers, wala namang masama sa request ko. Diba? Yes. Public, uh -oh. document, Public document. plus yung mga photocopy. Para kung sabi ng korte, tama ang ginawa mo, eh di, well and good. Kung sinabi ng korte, may mali ka sa ginawa mo, Ay eh di, harapin natin kung anong mangyayari. Magsasampa kami ng criminal at saka yung administrative case. Sa criminal, dahil sinintensyan mo na siya, very clear. Na kaya mo siya tinikitan, siya ang mali eh, may mali. Hindi tama yun. Sin hindi naman tayo korte. Hmm. Tapos, ano ang lapses mo, kapatid? Nag-asa ka doon sa iyong assessment, evaluation. Ay samantalang makakatulong, brother, yung, yung CCTV footage. Tayo, pare-parehong wala doon. Para lang maikorek na malaman ng investigators natin na wala ka sa position magsintensya. Mas maganda pang ginawa mo, brother, yung rider at saka siya inisyo mo ng ticket. Eh. involve accident. Tapos sasabihin mo, brother, ha, ah, kung sa tingin mo ay tama ka, pwede kang magdemanda. Ikaw, brother, kung sa tingin mo tama ka, ikaw magdemanda. Mag-usap kayo, pero pinakamaganda mag-usap na lang kayo. Sir, sir, actually, like, sir oh. uh, ina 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 sinabi ko po sa kanila yun. Brother Walang justification yung ginawa mo Sinabi Na tinikitan mo siyang mag-isa Doon pa lang nagsintensya ka na eh I-apply ko po sa kanila yun sir Na pwede kang mag-file ng demanda Wala Ibang din, Pwede ka rin mag-file Sinabi mo yon. Pero yung pag-issue mo ng ticket sa isang party Nagsintensya ka na Maliban doon sa sa aking conclusion Nagsalita ka at fault eh. Anyway, again Wala naman tayo sa posisyong manghusga eh ang pinag-uusapan natin, binabase rin natin, brother, sa sagot niya. Kaya nga, ni-request ko, magkaharap-harap tayo. Ngayon, bakit big deal para sa akin to? Para ma-correct. Kasi, alam mo, pamilyado tayo eh. Pag may problema ka, anong iniisip mo lagi? Pamilya eh. Hmm. Yes, wala akong concrete evidence. Nasabihin dahil sa ginawa ng investigator natin Kaya nangyari sa kanya Pero paglalawakan mo yung iyong uh, assessment Pwede kang mag-conclude Pwede nga Pero kung ang tinikitan mo brother Both sides At hindi ka nagsalita nung ganun sa kanya At kumuha ka ng CCTV footage Wala na akong masasabi Ginampanan mo ng patas ang trabaho mo Naintindihan ko naman kayo, siyempre, eh, tao ninyo yan eh. Ang gusto lang natin, yung tamang trabaho na walang napapahama. please, mm -hmm. Okay? So, yung report ha, please lang. Yes, sir. No? At uh, magsasampa kami ng appropriate complaint against our investigator. Walang personalan. No? So, again, uh, salamat sa oras. Yes, sir. Thank you for... Uh... Yung, uh, yes, oh, and uh, ito walang bias dito. Gusto lang natin ma-correct yung mali. Okay. Mm -mm. Uh, Do all you, our best para sa kanila. Okay, thank you. Sir, thank you very much. Okay, okay. Kasi ito pakukuha ko na agad to. Tapos mm -hmm. i-ulti we'll namin sila. Pag hawak na namin yung license, bigay na namin sa kanila. For the start. Brother Matt, pahingi ako ng tatlong libo. Hindi pa ito makakapaghanap buhay eh kami rin sir tutuloy sa kanila huwag na ito na mapapadami ang bigay ko <laughs> ah, <laughs> sir. hindi ako big time Sige, eh. well, hindi so, ako big time kapatid uh, naiintindihan ko lang yung kalagayan niya na apat anak walang hanap buhay yes. sobrang hirap naiintindihan namin sir galing din ako buti sana kung ilang araw siyang walang hanap buhay pero hindi siya na-stroke eh. yes, brother <laughs> walang persona <laughs> na ha okay, okay. Thank, you, thank you po sir oh, para lang maitama yung mali okay Sige, sir. okay sir Sir, thank you po. Ingat po kayo, sir. Thank you, sir. Baka ma-late po. Baka, <laughs> <laughs> sir.